Rizky Ayuba Remix.
You know I'm gonna get.
Zana ono ono ne ato na kan kata bita ono akana bekwa. Chaba iyo kate aishino kwa ita angoyo ko chaba bi in agwa kuin.
Ito ang dagat. Yan. <laughs> Yan, guys. Yan Samal. Samal Island. The most visited tourist destinations in Asia. Island Garden City, Samal. Yan, or Igacos. Yan, mga kaibigan. Uwi na tayo, mga kaibigan.
Gwapo sa kong bonsai artist.
No, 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 no.
Kirag mahalin ang bonsai ilan ng artist. Ang bonsai, 1 million. Ang artist, 100 million eh.
No, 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 no.
Barato ra ng bonsai ha, 1 million. Ang artist ang mahal, 100 million.
Nice. You. Di ba dili gid lalim ang trabaho? Lisod jud kayo, especially kung naa ka sa istasyon. Iba yung sa kumpanya, iba yung sa istasyon na trabaho. Alam po yan ng mga certain police officer na hindi ho madali. Kaya yung mga senior dapat tudluan og tarong ang mga junior. Dili kay kasab-an kay kumo senior ka.
Just teach them how to generate more income, more money in life, how to engage in business, how to invest money, how to work in the good relationship into the community and the organizations and the law of the state. Ganun mo, mga kaibigan. Di kayo hambugiro kaayo, masukog suguon, kasabaan ka. Dili man na mao, di gyud na pwede sa ko ah. Bisan pagka 20 ka mo senior, bisag mo abot pa kag ka 50. Sugoon ta gyud ka kung ako naa dire.